What's up mga idol? Andito ko yun at mag-share sa inyo ng techniques kung paano patabain yung mga halaman kagaya niyan. Ang sikretong pampataba kahit walang fertilizer guys. Simple lamang. Ito ko sa iyo. Ang pangalan mo tay?
Dinos.
Wow, ilang taon ka na?
Five, nine.
Nine. Alam mo ba ang compost? Kagaya nito, bahay ng anay ito. Compost ito, dudurugin mo siya at isasaboy mo dyan sa mga halaman. Yan! Kaway-kaway naman mga lodi. Sa mga hindi pa alam, ang sikreto sa compost sa bahay ng anay. Yan guys, no? Yung mga pina, yung mga bahay ng anay guys, yung mga pinag-iwanan nila, yan guys is compost yan. Actually guys, sinabuyan ko na yan. Yan ang sikreto natin. <laughs> Yan. Sa mga hindi pa alam, yan ang sikreto, no? Yan ito ya, alam mo na ha? Yan ang sikreto ngayon. Yan, saboy natin, halika dito. Yan. Yan, yan ang mga sikreto natin, mga lodi. Yan, halika, isa pa. Yan sa idol, oh. Yan. Halika dito, ha? Sasaboy lang, idol, yung durugin ng kamay. Kasi nga guys, malambot na siya. Yung, yung, yung bahay ng anay, durugin siya. Yan siya guys, no? Yan na guys, ating silbing pampataba. Ayan siya guys, no? Mga lodi. Oh, ito pa. Yan. Malaki. Oh, ngayon, tulungan mo ako doon. Okay, okay. Isa, ka, saboy-saboy natin. Yan. Bigain mo ng ganyan. Madudurog siya. Yan. Yan, mga lodi. Ha, tandaan mo ha. Ito ang magandang kumpos. Wala na ang pataba, mga idol. Ito na, durugin mo lamang siya sa gilid. Yan sila mga lodi. Yan mga pataba natin. Ang tataba ng gulay. Libreng gulay. Yan si guys, no? Durugin lamang ganito ha. Durugin lang. Yan si guys, no? Durugin lamang ang ang bahay ng anay. Sige guys, no? Yan, kawak mo, kay durugin natin. Yan. Yan si guys, no? Yan, durugin lamang mga idol. Yung bahay ng anay. Yan si guys, no? Yan, ika. Yan. O, ngayon mo lang alam to. Ha? <laughs> Yan, ganun lang mga idol. Pakihawak mo. Kaya durugin natin. Mga idol, ganun lamang ang teknik. Yan, halika dito. Yan. Ganun lamang mga lodi. Sa mga hindi pa alam, ganito ang sikreto. Sige, no? Namana ko sa aking lolo. Ngayon, ano? Yan, halika. Tawin natin dito. Yan, sige, no? Yan ang sikreto sa pagpataba sa mga halaman kagaya niyan. Kita mo yung mga lodi. Yo, kita mo yan, ha? Punong-puno na ng gulay. Yan, yan. Saboy natin dito. Halika. Yan, ha? Natin, ha? Yan. Hawakan mo to. Yan. Yan, ganun lang mga idol. Yung bahay ng anay. Sikretong pampataba sa mga gulay. Yun, mga kaway-kaway ng mga lodi. Yan siya. Yan. Yan mga idol, ang sikreto. Kaya, ha? Hawakan mo. Yan ang sikreto mga idol sa lahat ng mga halaman. Kung ano ang sikreto. Mga secret natin techniques dyan sa pagpataba ng gulay. Yan lang. Get mo? Oh, kita mo, yung mga pulot mo ha. I-share mo doon, shout out sa lahat ng mga friends mo, oh, sa mga lahat ng teachers doon niya, shout out. At saka sa parents. Ah, ganun lamang mga idol. Kung paano patabain Ang mga gulay, kagaya niyan. Makita nyo, lahat ng gulay libre. Yan guys, no? Kung paano patabain ang gulay sa pamamagitan ng bahay ng anay. Oh, <laughs> kaway-kaway naman dyan sa mga hindi pa alam. Sa ating mga, please subscribe, click the notification bell, so follow my Facebook and TikTok. Pakihawak mo ulit tayo. Durugin natin to. Yan. Ganon ang sikreto mga idol. Sige guys, no? Oh, yan. Ganon ang sikreto mga idol. Yan ang pampataba natin ngayon, bahay ng anay. Sige guys, no? Durugin lamang ang bahay ng anay, paikot sa puno ng halaman. Tuloy guys, sa, sa dami ng gabundok ito guys. Lahat na kuha natin dyan guys, compost, papanahon ito guys, ang aking nilagay dyan. Sige guys, no? Kaway-kaway na dyan mga ludi. Ang ito ang sikreto natin. High five! Yun! <laughs> Sa bahay ng anay. Libreng gulay. At ito ang sikreto sa pagpataba ng mga gulay. Yung mga ludi net, makikita niyo. Yan ating mga tanim. Lahat yan mga ludi, walang fertilizer na ginamit yan. Ito ay sa pamamagitan pagpataba sa ah, bahay ng anay. Okay, so na. <laughs> Yan, kaway-kaway naman dyan. At tayo mamitas na. At para may madala ka na. Ayan sa inyo mga idol. Kaway-kaway naman dyan sa mga hindi pa alam. Ang sikretong pampataba sa gulay. Bahay ng anay. <laughs> Yun. Yun. Yan, sa mga hindi pa alam, ano? Ah, ang bahay ng anay, guys, durugin mo. Mas the best, guys, kung pagkabungkal mo, pag nabungkal mo na yung puno, lagyan mo pa sa ilalim. Guys, no, but, but ganun pa man, gagapang sa, paggagapang ang gulay, lagyan mo rin paikot sa pamamagitan ng uh, pagdurugin mo. Kasi guys, malambot naman siya. Kung medyo matigas, durugin mo ng kahoy or ito guys, kaya naman siya. Sige guys, no? Dudurog siya. Yan. Guys, no? Mga teknik natin sa pagpapataba ng mga gulay. Kaway-kamay naman dyan. Ayan, so, sa mga hindi pa alam. Sa mga uh, teachers, soldiers, mga student, uh, uh, soldiers dyan, o sa armed forces, uh, pulisan, N B I. Shout out sa inyong lahat dyan, to all teachers, sa mga student nating teachers, at sa mga student nating mga lawyer. Oh, sa mga attorney dyan, kaway-kaway naman dyan. Isang bagsak nga. <laughs> At sa mga shout out sa mga student natin in the Congress of the Philippines, also Senate. Oh, sa mga Supreme Court dyan, kaway-kaway naman dyan. Oh, kita mo na ha. Yan ang sikreto. Lagay, sabuyan mo lamang paikot, lalong mas das the best kung nagbungkal ka, lagyan mo. Okay? Yan. <laughs> Yan, sa mga student natin dyan, sa Arnes, sa mga teachers, kaway-kaway naman dyan. O yan, oh, yan, yung mga sikreto ha. Yung mga libreng uh, dagdag kaalaman. Kikita mo yan ha. Sa magitan ng anay. O, kaway-kaway na, shout out naman sa inyong lahat. At ito ang ating sikretong pampataba sa pamagitan ng bahay ng anay. High five! Yun!